Tuwing may pistahan, masaya ang lahat. Pero alam mo ba na may isang bisita na hindi nakikita? At kapag siya'y dumating, may isang buhay na kailangang mawala. Ako si Leo, Tubong Maynila. Tuwing bakasyon, umuuwi kami sa probinsya ng nanay ko sa Quezon Province. Isang maliit na baryo, napapaligiran ng palayan, kagubatan, at ilog. Payapa, tahimik, at ang pinakaaabangan ng lahat ang pistahan. Noong isang taon, napagdesisyunan kong makisama sa pistahan. Hindi ko alam na yun ang magiging pinakamalupit at pinakanakakatakot na karanasan sa buhay ko. Ang daming tao. May banda, may sayawan, may karnabal. May perya ring, may mga rides, mga palaro. At syempre, yung paborito ng kabataan ang peryahan ng sabungan at mga booth ng hulaan. Pero may kakaiba akong napansin. Sa dulo ng kalsada, sa may ilalim ng malaking puno ng balete, may isang lumang tolda. Halos walang pumapansin. May nakapaskil na karatula. Huwag pumasok kung mahina ang loob. Siyempre curious ako. Pero sabi ng mga matatanda, huwag mong subukan yan, hiho. Hindi yan basta-basta palabas. May mga nawawala na dyan. Hindi ko na lang pinansin. Nagpatuloy ako sa pistahan, nakikain, nakisama, at nakipag-inuman sa mga kababata. Bandang 10:00 ng gabi, habang naglalakad ako pa uwi, napansin ko ang isang lalaki. Nakasuot ng itim na barong, sobrang itim ng mga mata, at wala man lang ekspresyon sa mukha. Lumapit siya sa akin, malamig ang boses. "Ikaw ba ang gusto nilang sumubok?" Natigilan ako. Hindi ko alam kung ano ang ibig niyang sabihin. Paglingon ko, wala na siya. Para bang naglaho lang. Nang ikwento ko sa mga kababata ko, bigla silang natahimik. Siya yon, yung itim na bisita. Bawat pistahan, may sinusundo siya. Hindi ko mapigilan ang curiosity ko. Kinabukasan, madaling araw, pumunta ako sa dulo ng kalsada sa ilalim ng punong balete. Ang lumang tolda, nakatayo pa rin. Nakakabitin ng hangin, malamig, at parang walang tao sa paligid kahit may pistahan pa rin. Pumasok ako. Sa loob, may mga lamesa, kandila, at mga lumang santo. Pero kakaiba, lahat ng santo ay nakatalikod. Bigla akong narinig ang boses mula sa dilim. "Salamat at dumating ka, Leo." Parang nabingi ako. Hindi ko naman sinabi ang pangalan ko. Paano nila nalaman? Sa gitna ng tolda, may isang itim na kabaong. Dahan-dahan itong bumukas. At mula roon, may lumabas na tao pero hindi na siya buhay.
Kulubot ang balat, maputla, at walang mata. Napaatras ako. Hindi ko na alam kung tatakbo ba ako o sisigaw. Narinig kong muli ang boses. Bawat pistahan may alay, at ngayong taon, ikaw ay yon. Tumakbo ako palabas, pero para bang walang katapusan ang daan. Laging bumabalik ako sa ilalim ng puno ng balete. Doon ko nakita ang mga nawawala raw taon-taon. Nakatayo sila sa paligid, nakangiti, pero walang mata. Para silang mga multo na nakaabang lang. At sa gitna nila yung lalaking nakabarong itim. Wala nang makakatakas. Ang pistahan ay para sa amin, hindi para sa inyo. Kinabukasan, nagising ako sa bahay ng lola ko. Akala ko panaginip lang. Pero paglabas ko, may mga chismisan ang mga kapitbahay. May isa raw kabataan na nawawala kagabi. At sa mismong dulo ng kalsada, nakita ko ang lumang tolda wala na. Pero sa ilalim ng puno ng balete, may bagong karatula. Salamat sa alay, Leo! Nanlamig ako! Paano nila alam ang pangalan ko? At mula noon, tuwing naiisip ko ang pistahan, hindi na ako natutuwa. Kasi alam kong hindi lang tao ang nakikisalo sa bawat pagdiriwang. Akala ko tapos na ang lahat. Pero hindi pala natatapos ang sumpa ng pistahan. Ang alay, ang itim na bisita, at ang tolda sa ilalim ng balete. Muli silang nagbabalik. Isang taon ang lumipas mula noong nangyari ang bangungot na yon. Akala ko panaginip lang ang lahat, pero malinaw sa akin ang karatula na nakita ko noon. Salamat sa alay, Leo! At ngayong taon, napilitan akong bumalik. Inutusan kasi ako ng nanay ko na samahan siyang dumalo sa pistahan. Pagdating ko sa baryo, ramdam ko kaagad ang kakaibang bigat ng hangin. Parang lahat ng tao masaya, pero sa kaloob-looban nila may takot. Habang kumakain kami sa handaan, may narinig akong bulungan ng mga matatanda. Sino kaya ang kukunin ngayong taon? Baka naman wala ng alay, baka maputol na ang sumpa. Hindi, habang may pistahan, may kabayaran. Para akong binuhusan ng malamig na tubig. Hindi ko dapat narinig yon. Pero malinaw ang mensahe. Tuloy pa rin ang sumpa. Gabi ng mismong pistahan. Nakihalubilo ako sa mga kababata. May sayawan, may inuman, may karnabal. Saglit kong nakalimutan ang takot. Hanggang sa nakita ko siya, sa gitna ng mga tao, sa may bandang gilid ng entablado, nandoon na naman siya, ang lalaking nakabarong itim. Walang ekspresyon, nakatitig sa akin. Napasigaw ako, "Nakikita niyo ba siya?" Pero walang sumagot. Para bang ako lang ang nakakakita. Lumapit siya, pabulong. "Ngayong taon hindi ikaw ang alay. Pero kailangan mong pumili." Naglakad siya patungo sa lumang kalsada papunta sa balete.
Para bang hinihila ako ng hangin. Sinundan ko siya hanggang sa makarating kami sa dati kong pinasukan ng tolda. Ngayon, mas malaki na. Mas maraming kandila, mas maraming santo na nakatalikod. At sa gitna, dalawang kabaong, dalawa ang pwedeng ialay. Isa sa kanila ang maliligtas at ikaw ang pipili. Biglang bumukas ang mga kabaong. Nandoon ang dalawang kababata ko, si Rico at si Jenny. Pareho silang walang malay. Nanginig ang tuhod ko. Bakit ako? Ngumiti ang itim na bisita. Dahil ikaw ang nakaligtas noon. Ngayon, ikaw ang huhusga. Naririnig ko ang mga bulong sa paligid. Ang mga nawawala noong nakaraang taon. Nakatayo, nakapaligid, nakangiti. Walang mga mata. Isa lang, isa lang. Pili ka na. Umiiyak ako. Ayokong pumili. Pero biglang gumalaw ang kabaong. Si Jenny, dahan-dahang dumilat. Leo, tulungan mo ako. At si Rico naman, nagsalita rin. Pero hindi normal. Parang boses ng bata, boses ng matanda, halo-halo. Huwag siya, ako ang piliin mo. Doon ko na-realize hindi na sila normal na tao. Naglabas ng matalim na bolo ang itim na bisita. Inabot niya ito sa akin. Pumili ka. Ang hindi mo pipiliin, kukunin namin. Ang pipiliin mo, kami ang magsasakripisyo. Nanginig ang kamay ko. Hindi ko na alam ang gagawin. Pero bago ko makapagdesisyon, biglang umihip ang napakalakas na hangin. Nawasak ang mga kandila at mula sa labas ng tolda, may dumating na mga matatanda ng baryo bitbit ang mga krus, dasalan, at asin. Tama na! Hindi nyo na madadala ang kabataan namin! Nagkaroon ng kaguluhan. Ang mga espiritu nagsisigawan. Ang mga santo isa-isang bumaling paharap. At ang puno ng balete biglang umuga. Sa gitna ng kaguluhan, nakita ko ang itim na bisita. Ngumisi siya sa akin. Hindi ka makakatakas, Leo. Kahit saan ka magpunta, parte ka na ng pistahan. Bigla siyang naglaho. Pero naiwan sa kamay ko ang bolo. At nang tignan ko, may nakaukit na salita. Hanggang sa susunod na taon, kinabukasan, balik ulit sa normal ang baryo. Parang walang nangyari. Pero may nabalita na wawala si Jenny. Sinabi ng mga matatanda na baka umalis lang siya ng bayan. Pero alam ko ang totoo. Siya ang kinuha bilang alay. At ako, simula noon gabi-gabi, panaginip ko ang itim na bisita. Lagi niyang sinasabi, isa ka ng tagapili at hindi ka titigil hanggat may pistahan. Pagkatapos ng pagkawala ni Jenny noong nakaraang taon, hindi na ako mapakali. Kaya kinausap ko ang pinakamatandang albularyo sa baryo, si Kaorencia. Sabi niya, matagal na raw may kasunduan ang mga ninuno. Bawat pistahan, kailangang may alay na kabataan.
Kapalit nito, magiging masagana ang ani, malulusog ang mga hayop, at ligtas sa sakuna ang baryo. At ang itim na bisita? Hindi siya tao, Leo. Isa siyang tagapagpatupad ng kasunduan. Hanggang may nagpipistahan, may kukunin siya. Nanginig ako sa narinig ko. Kung totoo iyon, ibig sabihin, hindi lang baryo namin ang may ganitong kasunduan. Nagdesisyon akong mag-imbestiga. Tumungo ako sa kalapit baryo ng San Roque, na may kapistahan rin sa parehong buwan. At doon, laking gulat ko nang makausap ang isang kabataan na halos pareho ang karanasan ko. Nawala raw ang pinsan niya sa mismong gabi ng pistahan. At bago iyon, may nakita silang lalaking nakaitim na barong. Hindi lang pala sa amin nangyayari. Habang naglalakad ako sa San Roque, napansin ko ang mga kakaibang bagay. Lahat ng santo sa kapilya, nakatalikod tuwing gabi ng pistahan. May lumang tolda rin sa gilid ng baryo, pero wala raw nakakapasok. At sa ilalim ng puno ng dakit, halos kapareho ng balete, may mga kandila at alay na manok na may dugo. Sabi ng isang matanda, pare-pareho tayong may kasunduan. Pero kapag sinubukan mong sirain ito, mas malalang kapalit ang darating. Gabi ng pistahan sa San Roque, habang abala ang lahat sa sayawan, bigla kong nakita ulit siya. Ang itim na bisita. Ngayon, hindi na siya mag-isa. May tatlo pang kasamang mga nilalang parehong nakaitim. Pero ang mukha ay balot ng puting tela at pawang mahahaba ang daliri. Lumapit siya sa akin. Sinubukan mong tumakas sa iyong papel, Leo. Pero hindi mo maiwasang maging bahagi ng pistahan. Kung hindi ka pipili, marami ang mamamatay. Dinala nila ako sa ilalim ng puno ng dakit. At sa harap ko, apat na kabataan mula sa baryo ang nakagapos. Isa lang ang maaari mong iligtas. Ang tatlo, amin na. Napasigaw ako. Hindi! Hindi ako papayag! Ngunit bigla kong narinig ang sigawan mula sa baryo. Sunod-sunod na nagkakandahulog ang mga tao. Parang hinihigop ang kaluluwa. Sabi ng itim na bisita, kapag wala kang pinili, lahat sila ang kukunin. Bago ako makapili, biglang dumating si Ka Orencia kasama ang ilang matatandang albularyo mula sa iba't ibang baryo. May dala silang mga krus, asin, at dasal na Latin. Doon ko narinig ang matinding revelasyon. Ang itim na bisita ay isa sa mga ninuno nating nagbuwis ng dugo para sa kasunduan. Hindi siya multo. Isa siyang bantay, isang tagasingil ng pangako. At habang may nagdiriwang ng pistahan, buhay siya. Natahimik ang paligid. Ngumisi ang itim na bisita. Hindi niyo na ako kayang itaboy. Ako ang kasunduan. Ako ang pistahan. Sinubukan naming lumaban.
Tinapunan nila ng asin, pinapalo ng krus, binuhusan ng banal na tubig. Pero hindi siya nasaktan bagkus, lalo siyang lumakas. Isa-isa bumagsak ang mga matatandang albularyo. Ang buong baryo nilamon ng dilim. Ang mga kandila, biglang sabay-sabay namatay. At bago ako mawala ng malay, narinig ko ang boses niya. Sa susunod na taon, hindi na baryo lang. Buong bayan na ang magsisilbing alay. Nagising ako kinabukasan sa bahay ng isang taga San Roque. Lahat ng tao parang walang naaalala. Wala raw nangyaring masama. Pero sa gitna ng plaza, may bagong nakapaskil na karatula. Hanggang sa susunod na pistahan, maghanda ang buong bayan. At sa malayo, sa bawat baryo na may darating na kapistahan, iisa lang ang naririnig kong bulong ng mga tao. Baka ngayong taon, kami na ang kunin. Lumipas ang ilang buwan matapos ang nakaraang pistahan sa San Roque. Sa gabi, paulit-ulit akong pinapangarap ang mga kabataang nawala si Jenny, si Rico, at iba pang kabataan. Isang gabi, bumangon ako sa gitna ng panaginip. May nakasulat sa aking bintana sa ulap. Sa darating na pistahan, handa na ang alay. Huwag mo nang palampasin, Leo. Kinabukasan, nakipag-ugnayan ako kay Ka Orencia. Sabi niya, hindi lang isang baryo ang apektado. Kung hindi natin maputol ang sumpa, buong bayan maraming kabataan ang mawawala. Bumuo kami ng pangkat ng mga albularyo mula sa iba't ibang baryo. May dala kaming asin, krus, kandila, at mga lumang libro ng dasal na ipinasapasa ng henerasyon. Plano namin, harapin ang itim na bisita sa mismong pistahan. Kung hindi natin ito maharap, mawawala tayo, Leo. Kailangan natin ng tapang mo, sabi ni Ka Orencia. Pagdating ng gabi ng pistahan, ramdam mo na agad ang kakaibang lamig sa hangin. Ang mga tao mas masaya kaysa dati, pero parang may namimilit na katahimikan sa bawat sulok. Sa gitna ng plaza, nakita ko ang itim na bisita. Mas malakas na aura niya at kasama na niya ang limang nilalang na katulad ng nakita ko sa San Roque. Lumapit siya sa gitna ng baryo. At sa hangin ay napuno ng bulong. Ang pistahan ay hindi para sa inyo. Handang kunin ang alay. Biglang nagsimulang lumipad ang mga nilalang sa paligid. Ang mga kabataan, parang hinihila sa lupa patungo sa puno ng balete sa dulo ng plaza. Sumugod kami ng mga albularyo, dasal at asin sa kamay. Subalit bawat yapak namin, parang dumadagdag ang bilang ng nilalang mas mabilis, mas malakas, mas marami, nakakapanindig balahibo. Nakita ko si Jenny na nahuhulog na patungo sa puno.
Nanginig ang mundo ko. "Hindi na!" sigaw ko. Bago siya mahulog, lumapit ako sa itim na bisita at sinabi, "Kung kailangan mo ng alay, hayaan mo akong akuin." Ngumiti siya. "Iyan ang tapang na hinahanap ko, Leo. Ngunit ang kasunduan, hindi maaaring sirain." At sa isang iglap, naalala ko ang isang lumang dasal na itinuro sa akin ni Ka Orencia. Kung sasabihin ito habang hawak ang bolo at kandila, may pagkakataong maputol ang sumpa. Habang hawak ang bolo at kandila, binasa ko ang dasal ng buong tapang. Ang itim na bisita, natigil. Ang limang nilalang, parang naguguluhan. Sumigaw ako. Sa pangalan ng lahat ng kabataan, sa pangalan ng bawat pistahan, sa pangalan ng buhay, wala na kayong karapatang kumuha. Biglang sumiklab ang hangin, bumagsak ang mga kandila sa lupa, at tumilaok ang mga manok sa paligid ng plaza. Ang itim na bisita, parang humina. Sa huling sandali, naglaho ang mga nilalang. Ang itim na bisita, nagpaalam ng malamig na ngiti. "Hindi ito ang huli, Leo. Sa susunod, mas marami ang makakasama. Maghanda ka." Nagising ako sa bahay, pawis ang katawan, at nanginginig. Ngunit sa plaza, lahat ng kabataan ay buhay, ang mga nawawala noong nakaraang taon ay bumalik. Parang wala nang nangyari. Ngunit may naiwan sa aking kamay. Isang itim na balot ng tela. Parang paalala na hindi pa tapos ang sumpa. Ngunit ngayong taon, darating na ang huling pistahan. At dito malalaman kung may katapusan ba ang bangungot. Bago magsimula ang pistahan, muling nagpakita sa akin si Ka Orencia. "Leo, handa ka na ba? Ito na ang pagkakataong putulin ang sumpa o tuluyan itong ikakulong sa ating mga ninuno. Ngunit delikado, bawat maling galaw, bawat pag-aalinlangan ay may kamatayan." Ibinigay niya sa akin ang lumang libro ng pistahan, isang manuskripto na naglalaman ng ritual upang putulin ang sumpa. Kailangan itong gawin sa mismong gabi ng pistahan, sa ilalim ng pinakamalaking balete sa baryo, at may kasamang tatlong albularyo mula sa iba't ibang baryo. Habang naglalakad kami patungo sa balete, ipinakita ni Ka Orencia ang lihim na nakasulat sa libro. Ang itim na bisita ay isang ninuno natin na nagbuwis ng dugo upang protektahan ang baryo mula sa salot at taggutom. Ngunit sa bawat pistahan, kinakailangan ng alay bata o kabataan. Kung hindi bibigyan, ang buong baryo ay magiging sakripisyo. Ipinakita rin niya na pwede itong putulin, ngunit sa mataas na panganib. Isang albularyo o ang tagapili, Leo, ang maaaring maging alay sa kapalit. Dumating ang gabi.
Ang buong baryo ay nagtipon, masaya sa panlabas, ngunit may kakaibang bigat sa hangin. Sa ilalim ng malaking balete, naglatag kami ng krus, asin, kandila, at inilatag ang libro. Humarap sa amin ang itim na bisita at ng limang nilalang na kasama niya. Ito na ang huling pistahan. Sino ang magbabayad? Sinimulan namin ang ritual. Binasa namin ang dasal, pinatungan ng asin ang puno, at inihanda ang bolo. Lumakas ang hangin parang umiikot sa aming paligid. Ang itim na bisita nakangiti. Hindi niyo ako mapipigilan. Ang pistahan ay buhay, at bawat alay obligasyon. Ngunit nang maulit-ulit naming binasa ang dasal at ipinatupad ang ritual, napansin kong nag-aalab ang mga nilalang sa galit. Isa-isa silang naglaho, parang nasunog sa enerhiya ng ritual. Sa huling sandali, lumapit siya sa akin. Leo, ikaw ang tagapili. Pipiliin mo ba ang sarili mo o ililigtas ang lahat? Bigla kong naalala ang lahat ng nawawala. Si Jenny, si Rico, at lahat ng kabataan. Nagdesisyon akong isakripisyo ang sarili ko. Sinabi ko sa itim na bisita, kung kailangang may alay, hayaan mo ako ang pumalit para sa lahat. Ngumiti siya at sa isang iglap, bumagsak ang limang nilalang. Ang itim na bisita, para bang pinapahinga, naglaho sa liwanag ng buwan. Lahat ng kabataan, bumalik sa buhay, parang wala nang nangyari. Ang baryo ay ligtas. Ngunit ang aking katawan, naramdaman ko ang kakaibang lamig sa dugo ko. Ka Orensya, habang hawak ang libro, sumenyas, pinutol mo ang sumpa. Ngunit Leo, ngayon ikaw ay bahagi na ng kasaysayan ng pistahan. Isang tagapangalaga. Lumipas ang maraming taon. Ako'y nananatiling buhay. Ngunit tuwing pistahan, naririnig ko ang bulong. Leo, huwag mong kalimutan, ang pistahan ay buhay. Ang itim na bisita ay nagbabantay pa rin.